Ngayon, natupad ko ng pangarap ko.
Nagkanda gulo-gulo na naman sa social media dahil sa isang vlog ni Whamos Cruz nang mag-post siya ng vlog kanina umaga lamang tungkol sa pagkikita nila ng kanyang ama. Si Joselito Achacoso, 55 years old, mula sa Bohol ang tinuturong tatay daw ni Whamos. Sa mga larawang nakikita nyo ay tila totoo nga at magkamukhang magkamukha sila at para daw silang pinagbiyak na bunga. Pinuntahan agad ni Whamos Cruz si Joselito sa Bohol sa dami ng nagtatak sa kanya sa Facebook at baka siya daw ang totoong tatay nito. At nang magkita na ang dalawa, tila telenovela ang eksena at naging sobrang emosyonal ni Joselito. Habang umiiyak, nasabi niyang, "Matagal ko ng pangarap na makita ka. Ngayon natupad na ang pangarap ko. Wala akong masasabi kundi mag-ingat ka."
Yun, matagal ko ng pangarap na makita kita. Ngayon, natupad ko ng pangarap ko. Wala akong masasabi kundi mag-ingat ka na dito.
Sabi naman ni Whamos sa kanyang vlog ay tutulungan niya ang kanyang ama sa pagpa-vlog nito at siya mismo ang gagawa ng Facebook page para makapagsimula na ito. Panawagan niya sa kanyang fans na i-share at ipakalat ang video para makilala ang kanyang ama. Teka nga ka-intriga, kung new fan ka lang ni Whamos, ay baka magulat ka at maniwalang ito ang kanyang totoong tatay. Hindi po. Ang totoong tatay ni Whamos Cruz ay si Tikyo Cruz na isa ring artista na lumabas sa pelikulang Daddy's Girl.
That's it for this video, mga kaintriga. Like, comment, and subscribe kung nagustuhan nyo ito, and see you next time.